What's up guys? So eto for today's video guys ay nagharing ako ng ano, sa may isa nagpausok para yung mga insekto lumipad naman at di manirahan dyan sa mais natin mga guys. Yan o, dala ako ng ano, yung balat ng niyog. Tawag sa mo bunot. Doble purpose. Pwede ilo, pwede sugnod, pwede pang aso. So yun o, yung mais namin guys. Yan. Laki na ng puso. So pag ganito yung kulay pa ng mais guys, um, ito, kulay ano pa, pula. So ano nito, pag nag-itim na, yun yung ano, may laman na. Pag ganito, wala pa, subok pa lang ito. Wala pang kalaman-laman yan guys pag ganyan. Yung mais namin guys, siguro kami survey ba. So malalaki yung mga puso. Ito ako sa gitna ng maisan. No. Yeah. Malaki na. So ito may itim-itim na, may unting laman na to. Malalaki yung puso ng mais. Ito. Yan, mga malalaki. Yun, oh. So ano pa, mas lalaki pa to pag siguro ng linggo. Sa gitna ako ng maisan. So dito yung iba. Yun, yung mga laman na. Ito. Malaki oh. Ano nito kasi makate. Oh. Malalaki. Dito pasakay ito. Yun. So, nandito ako sa ano, gilid ng maisan yan. Laki yung ano, yung mga laman yan. Kagaganda. Hmm. Ang laki. So, so yun. Gilid ako. May ano, ito pala oh, may dalawang puso. Yung isa. So, ito yung isa. So, yun. Tagdadalawa yung iba. Yung isa, dalawa. Maliit to. Wala na tong laman. Ito lang yung ano, magpuproduce ng bunga na malaki. Pag ganito, dalawa, isang puno nito. Ito, may laman to, pero hanggang dito lang. Hindi sagad. Pag ito naman, sagad to dito hanggang dito. Malaki.
So dito, nagiratil yung ibang mais. Ano, maliliit lang. Lahin. Ang ano lang yan dito. Hindi mangsugba lang ba? Yung mais na. Isa. Lawak-lawak din mais namin. Punta yan doon, oh. Ayan. Dalawang area to, o tatlo. Yung area doon, malaki na, matangkad na. Ito yung mga pipino namin, oh. Yun, oh, malalaki na yung ano. No, oversize na, oh. Yung pipino. Nag-oversize na yung isa. Kailangan harvestin na to dapat, eh. You know, halos lahat ng ano, nag yung bunga na sa nakahiga. Oversize na. Ang laki. Dito, iba. Mga pipino namin. Sobrang lalaki na. Oversize na yung dalawa. Dapat ano, katamtaman lang yung size niyan. Halos lahat may mga bunga yan. Ito, maganito, may mga pwede na to, ganito dapat yung edad nito. Malalaki. Yung iba. Ito. Siguro, ganito dapat, oh. Mga siguro ano lang. Mga tatlong piraso sang kilo. May ibang nito katamtaman. Ito. Sa lupa na, nakasangad na yung ano, bunga. Maliliit lang yung pipino. Pero may mga bunga na. Hindi pa naabot dito sa ano. Malalaki yung iba. Yung iba nasa sa sayad. You know? Sumayad na sa puno. Oh. Ganito kalaki yan, oh. Dapat ganito ang size nito, you know. Isang dangkal. Tama, good size lang yun. Yung iba, nandun, oh. Yung iba. Yun, oh. Ito. Nagkukulay dilaw na. Kailangan na itong diligan. You know. Halos lahat ng puno may bunga. Ito ang iba. Yun, oh. Malaki. Yung isa ko malaki na, oversize na, oh. Ito kalaki, oh. Tagdadalawang bunga. Madami pa mga bunga. Sumusunod na ano. Pag-harvest yun, oh.
So oversize yung iba. Laki ng ano, pipino. Dapat maharbis na to eh. Init. Silong muna tayo dito. Ito yung lawak nito, maisan din to. Taniman na to. Nung Sabado de Gloria. Init. Ito ang mamais natin. So yun guys, yan lang muna ang video ko. Sana ay suportahan ninyo. See you next vlog.